Ang pelikulang Titanic na pinagbidahan nila Jack at Rose ay talaga namang pumatok sa takilya noong dekada 90. At ang isa sa nagbigay ng buhay sa palabas na ito ay ang theme song na My Heart Will Go On,
Every night in my dreams,
na magpasa hanggang ngayon sa tuwing mapapakinggan natin ay nagbabalik ang masasayang alaala ng kahapon. Kaya naman sa maiksing video na ito ay ating kikilalanin kung sino ang boses sa likod ng napakagandang awitin na ito. Ang kwento ng buhay ni Celine Dion. Tatalakayin natin kung paano siya sumikat, ang kanyang love life, at ano nga ba ang kanyang kalagayan. Dahil makikita na payat na payat na ito. Ano nga ba ang dumapong karamdaman sa kanya? Si Celine Dion ay isang legendary singer at halos lahat na yata ng mga sikat na artist sa buong mundo ay kilala at iniidolo siya. Ilan pa sa kanyang mga awitin na tumatak sa marami ay ang The Power of Love, All By Myself, To Love You More, at marami pang iba. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel ay hinihiling kong mag-subscribe ka na. Pindutin mo na rin ang notification bell upang updated ka sa mga video na gaya nito. Let's go! Si Celine Marie Claudette Dion, o mas kilala bilang si Celine Dion, ay pinanganak noong March 30, 1968 sa Quebec, Canada. Siya ay bunso sa 14 na magkakapatid. Ang kanyang mga magulang ay kapwa French descent. Ang kanyang ina ay isang sikat na TV personality, samantalang ang kanyang ama ay isa namang butcher. Bata pa lamang si Celine ay nananalaytay na sa kanyang dugo ang hilig sa musika. Ang pagsama niya sa pagtatanghal ng kanyang pamilya sa kanilang lugar ay ang naging daan upang mahasa ang kanyang talento sa pag-awit. Naisulat ni Celine ang kanyang kauna-unahang kanta sa edad na 12. Agad namang ipinadala ang kanyang demo tape kay Janet Rhino na isang music producer sa Canada. At nang marinig nito ang kanta ay hindi na ito nagdalawang isip pa na papuntahin ang noon ay bata pang si Celine Dion sa kanyang opisina. Sinubukan nito ang kakayahan ni Celine at sinabihan na kumanta ka ng kantang bebenta sa buong mundo na siya namang ginawa ni Celine Dion. Kaya naman ito na ang nagbukas ng pinto upang makapasok siya sa mundo ng musika. At sa edad rin na 12 anyos ay nakilala ni Celine ang manager na si Rene Angelil na noong mga panahon na yon ay 38 taong gulang na hindi magtatagal ay kanya itong mapapangasawa.
Ayon sa kanyang manager na si Rene, nang una niyang marinig ang boses ng dalagitang si Celine, ay kinalabutan siya at napaluha dahil sa angking husay nito sa pagkanta. Nararamdaman niya kasi na malayo ang mararating nito. Kaya naman ginawa niya ang lahat ng paraan tulad na lang ng pagsanla nito ng kanyang sariling bahay sa bangko para lang mailabas ang unang album ni Celine. At sa kalaunan ay nagbunga ang lahat ng kanyang sakripisyo para kay Celine Dion dahil sumikat ito hindi lamang sa kanilang bansa kundi maging sa buong mundo ay narinig ang napakaganda nitong tinig at hinangaan ng napakaraming tao. Ilan nga sa mga pinasikat na kanta ni Celine Dion ay ang Because You Love Me, Power of Love, Beauty and the Beast, All By Myself, It's All Coming Back to Me, To Love You More, at marami pang iba. At idagdag mo na rin ang walang kamatayang My Heart Will Go On na naging theme song ni Jack and Rose sa pelikulang Titanic. Sa usaping love life naman ay ang kanyang manager din na si Rene ang kanyang nakaisang dibdib. Nagsimula ito noong kasagsagan ng pamamayagpag ni Celine sa industriya. Dito ay naging kabi-kabila ang mga naging proyekto nito. Kaya naman madalas na magkasama silang dalawa na siyang naging daan upang mahulog ang loob nila sa isa't isa. Ayon nga kay Celine Dion ay hindi siya itinuring ng kanyang manager na isang paslit dahil sa simula't simula pa lang ay bituin na ang trato nito sa kanya. Saad pa ni Celine, noon daw ay halik lang sa noo. Pero hindi naglaon nang sumapit ang ika-20 taong gulang niya ay naging halik na sa labi. Kaya naman doon na nagbago ang lahat para sa kanila. Hindi naging madali ang kanilang pagmamahalan dahil natatakot sila na mahusgahan ng iba dahil nga sa laki ng agwat ng edad ng kanyang manager. Kaya naman inilihim nilang dalawa ang kanilang relasyon sa loob ng 5 taon. Taong 1991 ay opisyal na inamin ng dalawa sa publiko na mayroon silang relasyon. Marami naman ang nagulat at bumatikos sa kanilang pagmamahalan. Pero mas marami ang humanga, lalo na ang kanilang mga taga-suporta. Kaya naman lalong naging masaya ang kanilang pagsasama. Taong 1993 ay inilabas ang kanyang album na pinamagatang The Color of Love. At bago naman magtapos ang taong 1994, noong December 17, sila ay nagpakasal sa Notre Dame Basilica in Montreal at umabot sa halos $500,000 ang kanilang nagastos. Ang kanta niyang My Heart Will Go On na ginamit bilang theme song sa pelikulang Titanic ay naging top hit sa higit 25 bansa at naging bestseller noong 1998 na tinatayang mahigit 18 milyong kopya ang nabenta nito sa buong mundo. At dahil sa kasikatang natamo ni Celine Dion ay halos wala na itong hahanapin pa dahil isa na ito sa naging pinakahinahangaan at matagumpay na artist sa buong mundo.
Ngunit taong 1999 ay isang masamang bangungot ang dumating sa kanilang pamilya dahil na-diagnose ang kanyang asawa na si Rene na mayroong kanser sa lalamunan. At upang maalagaan ang kanyang asawa ay isinantabi ni Celine Dion ang kanyang karera bilang isang singer. At pagkatapos ng isang taon, noong 2000, ay isa namang magandang balita ang inanunsyo ng kanilang doktor dahil gumaling na raw ang sakit nito. Kaya naman ipinagpatuloy nila ang kanilang nasimulang karera sa mundo ng musika. Taong 2001 ay lubos naman ang kanilang pasasalamat dahil sa hinaba-haba ng kanilang paghihintay ay nabiyayaan sila ng sariling anak na lalaki. At pagkalipas ng halos isang dekada, noong 2010 ay nagkaroon sila ng kambal na anak na sina Nelson at Eddie. Lubos ang kasiyahang nadama ng mag-asawang si Celine at Rene dahil nadagdagan ng miyembro ng kanilang pamilya. Pero kahit anong laki ng tagumpay ang kanilang natamo, ay hindi talaga sila nakawala sa matinding pagsubok ng tadhana. Dahil noong 2013 ay nang muling sabihin ng kanilang doktor na bumalik ang sakit ni Rene na kanser sa lalamunan. Kaya naman muli itong sumailalim sa matinding gamutan at operasyon upang tanggalin ang bukol nito sa leeg. Ngunit ayon sa espesyalista ay nasa stage 4 na ang sakit nito at wala nang pag-asa na gumaling pa. Pero sa kabila nito ay patuloy pa rin ang kanyang paglaban. Hanggang sa dumating ang dapit hapon ng buhay ni Rene. Dahil noong January 14, 2016, ilang araw pa sana bago ang kaarawan nito ay tuluyan na itong binawian ng buhay sa edad na 73. Naging labis naman ang hinagpis at pagdadalamhati ng mga naiwan nito sa buhay. Ayon kay Celine Dion, dahil sa pagkawala ng kanyang mister, ay para na ding pumanaw ang kalahati ng kanyang puso. Pero sa kabila nito ay itinuon na lang niya ang pagmamahal sa kanyang mga anak. Sa paglipas ng panahon ay unti-unting nakita ng madla ang pagbabago ng itsura ni Celine Dion. Noong 2019 ay lumabas ang imahe nito na tila butot balat na. Ayon sa usap-usapan ay mayroon daw itong karamdaman o tinatawag na eating disorder. At isa pa, marahil ay dumadaan ito sa matinding depresyon. Saad naman ni Celine ay nag-a-adjust pa daw siya sa pagpanaw ng kanyang asawa dahil hindi raw ganun kadaling kalimutan ito. Noong December taong 2022 ay naging emosyonal si Celine Dion. Ibinalita niya sa social media na may matindi siyang pinagdaraanan dahil na-diagnose ito na isang karamdaman na rare neurological disorder na tinatawag na stiff person syndrome. Madalas din daw siyang makaranas ng matinding pulikat na nakakaapekto sa kanyang paglalakad, lalo na sa kanyang pagkanta, na naging dahilan naman sa pagkansila ng kanyang concert na gagawin sana sa Europe. Naging mahirap para kay Celine ang kanyang kalagayan, pero hindi siya nawawala ng pag-asa.
Ayon nga sa kanya, ang pinaghuhugutan niya ng lakas ay ang kanyang mga anak at ang Diyos na lumikha. Sinisikap naman ng kanyang mga doktor na maibalik sa normal ang kanyang kalusugan. Pero ganun pa man, kahit napakabigat ng kanyang pinagdaraanan, ay hindi naman nawawala ang mga tao na nagpapakalat ng mga maling impormasyon. Tulad na lang ng balita na pumanaw na raw ito, pero pinabulaan naman ito ng kanyang pamilya. Noong July 2023 ay lalo pang lumala ang kalagayan ni Celine Dion, pero patuloy pa rin itong lumalaban sa kanyang karamdaman. Ayon nga sa singer, ay umaasa siya na gagaling pa. At pagkatapos ng ilang buwan, sa kaparehong taon noong December 19 ay inanunsyo ng kanyang kapatid na tuluyan nang nawala ang kontrol ng kanyang muscle sa katawan. Ayon pa rito ay kinakailangan nilang tutukan ang pag-aalaga sa kanilang kapatid na si Celine. Dagdag pa nito ay hindi pa nakakahanap ng sapat na solusyon para sa karamdaman ni Celine Dion. At ang pinanghahawakan na lamang nila ay ang pananalig sa Poong Maykapal. Hindi pa rin sumusuko ang ating bida at patuloy na lumalaban sa kanyang karamdaman. Humihingi ng dasal ang pamilya ni Celine Dion upang mapabilis ang pagbuti ng kalagayan nito. At pinapangarap pa rin ni Celine na muli itong makakabalik sa entablado. Sa huli ay lubos na nagpapasalamat ang legendary singer sa kanyang mga tagahanga na patuloy na nagbibigay sa kanya ng lakas ng loob, pagmamahal at suporta. Hindi mo talaga masasabi ang mapagbirong kapalaran. Nasaan ka mang lupon, sikat ka man, mayaman, mahirap, o kahit na makapangyarihang tao ka pa sa balat ng lupa, pagka dumagok na ang tadhana, lahat ay nagiging pantay-pantay. Ang tanging magagawa na lang natin pag dumating ang oras ng matinding pagsubok ay ang manalangin sa Diyos. Nagustuhan mo ba ang video na ito? Kung oo, ay humihingi ako ng isang like, share at mag-subscribe ka na rin bilang suporta sa aking channel. Maraming salamat po sa inyong panunood.